Member dati yung mama ko sa ginawa niyang foundation. Inatake sa puso yung mama.
Grabe to, malala na talaga itong pinagagawa ni Boy Singhot. Itong si Norman Mangusin na nagpakilalang Marcos or Francis Leo Marcos, meron daw palang member sa dating foundation o na nasa heaven na ngayon dahil sa sobrang stress sa pambubudol sa kanya. Ayon po yan sa kanila. Ito, panoorin natin ang video.
Natakot ano bang?
Ayan. Number one kasi, yung mga tumatakbo kasi ngayon sa bansa natin, parang wala na sa wisyo. Kagaya niya ni si FLM, mama ko na dahil sa kagaguhan niya.
Paano namatay yung mama mo sa kalokohan niya?
Alam niyo, ala kasi ganito yan eh. Member dati yung mama ko sa ginawa niyang foundation. Ngayon yung foundation na yun, halos pinagbuhisan, pinagpawisan ng grupo ng mama ko lahat ng invest nila doon. Ngayon, yung nangyari doon sa kanila, ginamit niya lang lahat ng pera para sa pansarili niyang interes. Nawala na yung tinatawag na foundation na tinayo niya.
Anong foundation?
Tsaka,
Kent Jay, yung mama mo ba yung galing abroad?
oo, nasa abroad si mama ko, nasa States.
Oh my God. Kilala ko na yun. Ah, sorry to hear that.
Kaya nga nagpasalamat kami nung that time na naging convicted siya at nahuli siya. Kasi doon na lang parang doon bumuhos yung tuwa sa puso namin ng pamilya. Kasi nahuli siya. Pero yung pinag-iinit naman namin ngayon, andito na naman ulit siya. Para ano? Para maghasik na naman ng lagim.
Ano yung exact na ano nangyari sa mama mo? Sabi mo,
Inatake sa puso yung mama.
Ito lang, payo lang sa mga nabiktima or mabibiktima pa lang. Naku, mag-ingat po kayo ha. Yung sa mga nabiktima na, huwag po kayong ma-stress. Marami po tayong kakampi. Pwede po kayong magsalita or mag-message po sa amin, sa mga kasamahan po natin. Ilabas nyo po yung sama ng loob o kung may mga resibo kayo, pwede kayong matulungan para magreklamo. O kung ayaw nyo mang magreklamo, at least may mga makakausap kayo, mailabas yung mga saloobin nyo. Kasi mahirap po pag kayo-kayo lang, yun talaga ang maging resulta. Kaya alam po natin, hindi na po natin ito mapipigilan itong mga ginagawa niya. Hanggang ngayon, sa TikTok na naman po bumabanat itong si Boy Singhot sa mga ginawa niya. Nakakalungkot po yung nangyari na nabalitaan natin may ganyan. Ang ginagawa lang po natin or ang gagawin lang natin, kasi sa social media po siya umano ngayon, naghahanap ng mabudol, sa social media din po tayo mag-iingay. Kasi malamang mayroong mapaniwala dahil po yan sa ginamit kasi niyang Marcos. Diyan po unang-una po na naging dahilan kaya napaniwala niya. Magaling magsalita, tapos sinamahan pa ng Marcos yung ginamit niyang pangalan. Kaya may mapaniwala, tapos bandang huli napaisip-isip na nabudol na pala, na-stress. Kaya yun lang ang payo ko po dyan sa mga na-stress dyan. Ilabas niyo po yung saloobin niyo. Mahirap eh, di ba? Mahirap, yan po kasing pag na-stress po kasi tayo, andun po lahat, aatake po yung pwedeng mga masasamang mga nararamdaman sa katawan natin, mga posible na ganyang mangyari. At maraming ano eh, marami kayong makakausap, marami kayong kakampi, maraming makikinig sa inyo kasi marami na pong biktima yan. Ano lang po tayo, malaki po kasi ang maitulong pag nagsalita kayo. Huwag kayong matakot kung ano man yung pagbabanta niya kasi hindi na po naniniwala sa kanya yung mga nakakilala sa kanya. Kasi gawain niya yan. Pag may magsalita laban sa kanya, pagbabantaan niya para lang manahimik. Pero ituloy niyo yan kasi isa din po kami sa mga binantaan niyan. Akala niya manahimik. Marami pang binantaan yan para manahimik pero tuloy pa rin na mag-iingay for awareness po para wala nang mabudol pa, wala nang mabiktima pa. Kagaya nito sa nangyari. Nakakalungkot man, pero para sa lahat ng nabiktima, lumaban lang po kayo kasi iyang kulaong na yan, malapit na rin yan. Hindi lahat ng bagay sa mundo, panghabang buhay nilang magagawa yan. Malapit na yan, huwag kayong mag-alala. Diyan sa TikTok kasi ngayon siya namamayagpag. Sa YouTube, lubog na. Sa Facebook, ala na. As in, ala na. Mga ano na lang yung mga gumagawa ng mga fake account, iba-ibang mga account na lang para magamit po yung parang gayahin lang yung pamamaraan niya kasi nalaman po ng ibang mga budol na nagkakapera pala sila sa mga ganyang parang gagayahin na lang nila gamit yung mukha niyan ni Boy Singot. Kaya yung ginagawa nila sa Facebook ngayon, kaya kalat po yan ngayon, iba-ibang pangalan. Pero yung account niya wala na, yung may million followers. At burado na yon. Sa YouTube naman, wala, nag-down na talaga yung engagement niya doon. Sa TikTok naman, dahil sinundan natin, sinundan ng mga nabiktima niya, unti-unti na rin pong nagda-down po yung engagement niya at may warning na yung TikTok account niya. Kaya wag lang sumuko, lalo na ngayon ay tumakbong senador. Ha, senador. Senador ha. Pero sure tayo na hindi mananalo yan. Yun nga lang ay panalo po siya sa mga donasyon.
Sana all.
Sus talaga. Hanggang dito lang. Thank you. Bye-bye.